Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Kumusta kayo, mga kapatid? Kamusta yung mga pakiramdam ninyo? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Kahit minsan napapagod din tayo sa ating mga pang-araw-araw na trabaho, lalong-lalo na sa mga ina at ama na may maraming responsibilidad sa buhay. So, laban lang, guys. Kung ano man yung mga pinagdadaanan ninyo ngayon, financially, spiritually, emotionally, yeah, i-trust lang natin yan kay God, guys. Dahil siya lang naman ang nakakaalam sa lahat. Ayan, laban lang, guys, laban lang tayo dahil pag hindi tayo lumalaban sa hamon ng buhay, talagang talo tayo, guys. Paano na lang ang ating mga anak, mga mahal sa buhay kung tayo ay susuko? Kami mag-asawa, guys, ay daming pinagdadaanan na din. Pero kinakaya namin din ang lahat, financially, emotionally, and spiritually. Ayan, lalo-lalo ng spiritually, guys, eh, minsan hindi na kami nakapagsimba, hindi na kami nakapunta na, hindi na kami nagdasal ng sabay-sabay dahil na nga sa nai-enjoy na yung pagsi-cellphone, nai-enjoy na yung mga bagay-bagay dito sa mundo, nakakalimutan na ang magdasal ng sabay-sabay.
Napaka-importante ang magdasal ng sabay-sabay guys dahil parang siya na rin ang naging pundasyon natin sa ating buhay. Dapat i-center talaga natin ang Panginoon sa ating buhay. Lalo na ang mag-partner na sana nga every Sunday o bigyan talaga ng time ang pagsisimba. Ayan guys, kami na mag-partner ay napakarami ng problema ang pinagdaanan. Within 14 years na pagsasama namin, ups and down ang aming mga pinagdadaanan ni Marvin. Pero kinakaya namin, iiyak na lang minsan, minsan din walang-wala, minsan din meron, minsan din abunda. Pero mas marami doon ang wala. Pero kinakaya at humihingi na lang ng tulong sa Panginoon dahil siya lang naman ang nagbibigay blessing sa atin. Ayan. Swerte na lang din ako kay Marvin kasi napakasipag niya na maghanap buhay. Maraming mga diskarte na ginagawa niya para hindi kami magutuman at ma-provide lahat ng mga pangangailangan namin. So, ayan guys, bilang mag-partner kami ni Kahibi, hindi rin kami perfect. Ayan, lagi din kaming nag-aaway, lagi din maraming quarrels na pinagdadaanan namin. Pero itawa na lang namin yan lahat. Kung may problema man, so yan, laban pa rin. So ito sila guys, ang aking mga workers ay yan, pinaghuhugutan din ng lakas. Dahil maisip mo din na sila nga nakakaya nila ang hamon ng buhay, pang araw-araw na trabaho nila napakabigat. So why not na hindi natin makaya ang mga problema natin din. So laban lang guys. Itawa, i-enjoy, ikain ang lahat ng mga problema natin. Darating talaga ang oras na minsan napapagod ka. Minsan nasa isip mo susuko ka na. Minsan naisip mo na kaya ko pa ba? Minsan naisip mo sa sarili mo na parang ang bigat na ng nararamdaman mo. Laban lang, yan lang ang paghawakan natin.
Ito, lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon abot, kamay na kita mahal.
Palagi kang laman ng isip ko.